So ito guys, pag-usapan po natin ha. Ngayon ko lang medyo na-realize eh. I have been following this case from the very start. Yeah? Mula sa unang hearing, tas nasubaybayan natin lahat. I have to admit, merong mga estratehiya at mga desisyon ang kampo ng TVJ na hindi ko fully maintindihan. Okay? And in some cases, I even disagree. O, pero sinasarili ko lang. Ba't kaya ito yung strategy ng TVJ nila Attorney Buko? Mga gano'n, lalo na nung simula. Talagang hindi ko masyadong ma-gets kung ano yung strategy nila. Pero habang tumatagal <laughs> yung kaso, mas nagiging klaro sa akin at mas nagiging nakikita ko yung brilliance ng kanilang ginawang strategy. Na tila ba, ewan ko, parang naisahan nila itong <laughs> tape. Okay? Ito guys ha, ito yung hindi ko makalimutan. Okay? This happened August 5. Naalala nyo nung panahon na na-renew yung pong trademark registration ng tape for 10 years. Di ba? Nagse-celebrate na yung tape nun. Hindi ko makalimutan yung pong sinabi ni Tito Sen sa interview. Ang sinabi niya, sa kanila na yung trademark. Basta sa amin yung copyright. O kasi yung sa Marikina na hearing, that is a copyright infringement case. Okay? So nagtaka ako, bakit parang sumusuko si Tito Sen sa trademark? Eh napaka-importante nun, di ba? Trademark, yun yun eh, yung logo yun, yung pangalang Eat Bulaga. Tataka talaga ako. O, pero hindi ko na sinabi, basta nire-report ko na lang yung mga sinasabi nila. Hanggang mangyari yung isang araw na nanalo sa IPO yung pong cancellation case ng TVJ. Kasi ang masyadong na-publicize yung pong copyright na kaso sa Marikina eh. Nandun tayo linggo-linggo, yun yung kino-cover ng media. Pero dito sa IPO case, tahimik. Okay? And I would even say na parang hindi siya naging priority ng tape. Kaya ako nasabi yun kasi nga naalala nyo na umaabot pa sa punto na nade-delay sila ng pag-submit ng sagot nila sa IPO. 'Di ba? Alam ko parang hindi pa nga tinanggap yung isa eh. O kasi lumagpas eh. Hindi ko alam kung tinanggap yun. Pero parang napapabayaan nila <laughs> yung IPO case. Nakatutok sila dito sa Marikina case about sa copyright. 'Di ba? And I think si Attorney Maggie yung sa Marikina, sabi niya yung sa trademark, parang ibang abogado ata yung nakatutok. So parang magkahiwalay sila. Unlike sa Divina Law kay Tito Sen na isa lang ang nakatutok sa lahat ng estratehiya na in pursuing yung mga gusto nilang mangyari. Okay, so Iniisip ko ngayon na baka hindi masyadong nabigyan ng atensyon ng TAPE yung pong cancellation na sinubmit ng TVJ. Nakatutok sila masyado sa Marikina. O, pero kung iisipin mo, ano ba naman ang mapapala ng TVJ dun sa kaso sa Marikina? Okay? Kung manalo sila dun sa kaso sa Marikina, ano ba mangyayari? Yung copyright ha, kasi yung copyright case sa Marikina, ang nirereklamo nila, yung kanilang mga imahe ay lumabas doon sa replay nang wala silang pahintulot, kaya copyright. Kaya hindi sila nag-file ng trademark infringement kasi yung trademark nung panahon na yon ay nasa tape pa. So kung nag-file sila ng trademark infringement, malamang baka ma-dismiss kaagad or something kasi nga nasa trademark, nasa tape pa eh. Copyright ang final nila. Ano ba makukuha nila pag nanalo? 21 million. Okay, 21 million kapag napatunayan na nagkamali yung tape dun sa copyright at hindi nila dapat ginawa yon at may damages worth 21 million. Ano yung sinabi ni Attorney Buko kahapon nung pag-uusap nila ng TVJ? Hindi tungkol sa pera ang laban na ito ng TVJ. Ito ay tungkol sa respeto, ito ay tungkol sa pangalan na Eat Bulaga. So yung 21 million, kahit mapanalunan nyo ng Tito Vic and Joey mula sa tape, baliwala sa kanila. Hindi eh. Malaking halaga yon pero mayaman na naman sila eh. 'Di ba? Si Bossing, 'di ba? Nakita nyo nga yung sahod niya sa tape, 'di ba? Yung na-delay, 'di ba? Magkano? 20 million din ata yon. So, it's not about the money. Okay? It's not about yung 21 million na damages na makukuha nila sa tape kung manalo sila. Ang isa pang posibleng makuha dun sa copyright case ay yung injunction. Yung injunction, kapag nanalo sila dun ay walang makakagamit ng Eat Bulaga habang tumatakbo yung kaso. Pero yun po ay temporary lamang. 'Di ba? Kahit na mapigilan mo yung tape na hindi gumamit ng Eat Bulaga, ikaw din hindi mo din magagamit yung Eat Bulaga. Pareho lang kayo. Pareho lang kayo, 'di ba? Tapos pag natapos yung kaso, 'di ba? Kung pwede mo nang gamitin uli. So parang temporary lang din yung sa injunction. Kung umabot ng isa, dalawang taon yung kaso. So kung isipin mo, itong copyright case, kahit mapanalo natin o kahit matalo tayo, yung bearing niya hindi ganun kaimportante. Ang importante ay yung <laughs> laban sa IPO, sa trademark. Dahil yun yung pinaglalabanan. Yung pangalan na Eat Bulaga. 'Di ba? Hindi ito tungkol sa pera eh. Maraming pera mga Jalosjos, maraming pera ang TVJ. This is about the trademark of Eat Bulaga. At dahil masyado tayong nakafocus sa copyright case, Marikina case, nandun lahat, maaring napabayaan itong sa IPO trademark. Ano tuloy nangyari? Nakansela yung kanilang trademark. Baka masyado silang naging confident kasi 10 years renewal. Eh, ang kulit-kulit nga, yung renewal nga, it doesn't mean na natalo yung cancellation case ng TVJ.
It only means parang driver's license, o pwede mong gamitin uli, pero pwede pa rin niyang ipa-cancel. So, yun ang iniisip ko ngayon na yung hindi ko alam kung sinasadya ni Tito Sen or kung, pero yung para sabihin niya noon na sa kanila na yung trademark basta sa amin yung copyright. O tapos after ilang months ngayon, tsaka sila mananalo ng trademark. <laughs> Ibig sabihin, hindi pala nila sinukuan yung trademark. 'Di ba? Habang sinasabi niya na hindi importante sa amin yung trademark, si Attorney Buko, 'di ba, nilalaban yung sinusulong yung kaso sa IPO. Hanggang mapanalo nila ngayon. At yun na nga, ginagamit na nila ngayon. At hindi na sila pwedeng kasuhan ng trademark infringement ng tape dahil walang trademark registration ng tape. Kanselado. 'Di ba? Kahit na i-appeal nila yan, hanggat hindi na-aproba yung kanilang apela, hanggat hindi sila nananalo, hindi mababalik yung kanilang trademark registration. Gaano katagal pa aabutin yon? Ba, dedepensahan na lang ng TVJ ngayon yung napanalunan nilang IPO. So, napaka nakakatuwa, <laughs> di ba? Na, di ba, di ko talaga makalimutan yung sinabi ni Tito Sen, sa kanila na yung trademark, basta sa amin yung copyright. Ano nangyari? Napunta sa TVJ yung trademark. <laughs> Di ba? Yung copyright naman, kahit ano mangyari diyan, pera lang pinagtatalunan diyan. Injunction lang pinagtatalunan diyan. Di ba? Iyabang lang, pag nanalo ka, pwede mong iyabang sa news na panalo kami sa kaso sa Marikina. Pero ang tunay na pinaglalabanan, napanalunan na ng TVJ. At yan ay yung trademark. Kaya nakakatuwa, nakakatuwa. Pag iniisip ko ngayon, parang ang dami kong mga realization. At doon mo makikita yung brilliance ng strategy nila Attorney Buko. Okay, so syempre, unang step pa lang yan, kailangan nilang depensahan. Pero sabi nga ni Attorney Buko, oh, kahit na humaba pa yung kaso, at least hindi na kami yung naghahabol. Sila na yung naghahabol, kami na yung hinahabol. Very good, very good. <laughs> So, yun lang naman. And like sinasabi nga nila, sa mata ng karamihang Pilipino, Eat Bulaga belongs to TVJ. At pati ngayon, pati sa mata ng batas, ganun na din ang sinasabi. So, yun lang. Sana naman yung sa tape, di ba? Sana pag-isipan nilang mabuti. And this is not a fight worth pursuing. Di ba? And start fresh, start anew. Simula sa bagong title, 'di ba? Baka mas magkaroon pa ng chance na mag-succeed sila with a new title. Yun lang naman. So thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Mag-upload lang po ako kung may bagong update. Bye-bye.